Mga idol, maaga tayo. Mag, nag, may hipo-hipo po kagabi. Ilang, ilang oras na kapower, ano?
Opo.
Ito, naglalagay na po kami. Ina, na ano namin yung mga Christmas light namin. Si Aramin ako kahapon, nasa Divisoria pa. Bumili pa ng, ano, ng mga ilaw, kulang. Ayan, no, yung mga, lahat po ng mga manggang yan, nagkakaroon. May ipo-ipo po kagabi. Matagal lang walang power, ano? Ayan po, linalagay na namin. Linalagyan po namin ganito. Linalagyan namin ng ganito para po yung ulan, hindi sila mababasa. Yan, ganito. Para po, ah, pang, pang outdoor din po kasi ito, pero dapat meron siyang ganito. Para hindi mabasa yung kanyang monitor. Daming inawalis hanggang doon, ano?
Opo. Malakas yung hangin kahapon.
Pag-uwalis lang dito. Ay, ano to, Racing Park. Tapos dito, pagka ginagawa pa po yung daan dito sa amin, pagka may busal na ganyan yung walis, maganda. Maraming salamat pare yung Valentin sa I N C, ha. Pare kong Valentin Bal Tiglaw. Hindi na tayo ng I N C, tsaka si pare mo Tiglaw. Ayan. Pagkatapos namin magwalis, power spray pa po namin ito. Konting po pampalaki ng bunga. Yan, namumulaklak na po, kaliit pa eh. Konti-konting pataba lang, oh. Yan po. Pagka yung bunga nito, masigurado, malaki. Yan. Konting uh, abono lang yan. Konting pot. Sana buwal ito, ano, puso saging. Konting-konti lang yan, mga idol. Maaga tayo nag, uh, nagpapalagay ng pataba. Pataba po yung konti lang para lang maano, malaki yung bunga. Mumulaklak na, no? Ganda, no?
Opo.
Ito, laki. Sabugan lang natin ng konting ganyan. Ang dami pa pala ron, Robin. Hindi natin na ano. Ayan ang papaya, ang lalaki ng bunga, oh.
Ayan po.
Ayan, oh, ito. Yan. Ayan, ang laki, no?
Oh.
Ang dami, ang ganda, no? Ito, oh. Masarap ito.
Hanggang doon, doon pa po yan sa dulo.
Masarap ito. Ito, oh, ano, isang, ano, isang papaya, ano?
Ito po.
Isang papaya. Ang, da- ang laki ng mga bunga ron. Konting abono lang, pampataba. Pampataba ng bunga. Marami ng bulaklak.
Ang ganda ng mga papaya nito. Yan. So, tingnan mo ko doon. Kumukuha ng kangkong, magluluto tayo ng adobong kangkong. Si Boyet ko, ayan. Oh. Good morning, good morning. Bagong pitas na kangkong, magluluto tayo tsaka adobo. Tapos lalagyan po natin ng ano, lalagyan natin ng uh, itlog mga idol. Madami tayong kangkong, kaya konti ano lang ang kinuha natin. Adobo, masarap mga idol. Masustansya po yun. Iwalay namin yung dahon doon sa bunga. Kuha tayo ng kangkong, yet, kulang ito. Ayan mga idol, dahon na saging. Kumukuha sila mga idol. Yan, ha. Uh, daming uh, tao eh. Maglalatag na kayo. Luluto tayong puso saging mga idol. Sisig puso. Maaga tayong magluluto. Marami tayong bisita sa parating mga idol. Good morning, good morning. Hanggang pula, hindi ko kinukuha, puti lang po yan. Puting-puti lang ang kinukuha natin. Puti lang po yung kinuha namin. Gagayatin natin. Ako ayaw ko po yung pino-pino yung gayat ng puso. Gusto ko magaspang. Good morning po. Ayan ha. Taga saan po kayo?
Taga Masantol po.
Masantol ha. Ayan ha. Masantol.
Kakagli ko po pa. Mga gliya po yan, oh.
Ano kakagilian mo?
<laughs> Kayo pong pamitana.
Ah, delikado ako nito. Kailangan ilutin mo ako mamaya. Si Rudy po yun. Ilutin mo. Uh, ito galing, saan ka sa U S? Saan po? Ah, maganda doon. Pinakamagandang lugar, ano?
Austin, come here.
Ata, kaya pala. Aba ba? English speaking yung anak mo.
Baka hindi ako Kapampangan.
Ah, oo, oo. Pare ko na ano apelyido, ano ang apelyido niya sa Masantol? Ah, Bustos, uh, si Mayor, ano?
Laksamana, Bustos.
Oo, si yung tiga rito, baka kamag-anak niya, si Apong Conching. Uh, Conching Bustos Tiglao. Uh, ninety-five na si Apong Conching, ah.
Baka po, dyan sa mga ninuno.
Opo, yung mga ninuno niyo, kilala yun, sigurado.
Opo, meron din kami.
Tapos, eh, siya, salamat pa rin bala doon sa I N S C. At saka si paring Omar, yung Tommy na damit, ah, galing Canada, mga idol. Opo, yan, ah, magluluto tayo ng talapia at saka buro. Papa, nadali mo yung mga anak mo, ha. Pagkaganyan Pagkaganyan na itsura ng mga anak, kailangan dagdagan.
Mga idol, mga idol, kayo dito. Kaya nga po eh.
Magaganda at saka pogi. Ilan ang anak mo? Dalawa lang.
Agad naman po.
Ah, magtatatlo na eh.
Sila mami.
Ah, kaya pala sabi, eh, pupunta rito. Galing pa raw ng San Francisco.
Mami, pala.
Malayo ka sa Daly City.
Five minutes away.
Five minutes. Ah, ang pinakamaganda yung lugar ninyo, yung klima, ano? Maganda yung klima ng lugar ninyo. Hindi ka nung may lumalamig, hindi ka nung umiinit, marami pang trabaho.
Good morning, good morning. Tilapia, walang kamatayan mga idol. Ang dami namin nagtatrabaho dito. Mabilisan po, yun, mabilisan. Ha? Ayun, mabilisan. Ang lalaki mga idol, makaisa ka lang yun. Okay. Para tayo ng baboy para sa adobo. Adobo, adobo. Adobong kangkong, talapia walang kamatayan. Talapia, talapia. Ayan, pipirito si Rudy Boy. Ayan. Adobo, kangkong. Yan. Ang ganda-ganda naman ng bisita natin. Taga San Francisco, California. Mga tita niya. Ayan, ayan.
Hello po.
Ito, taga sa, uh, sa ano, uh, Tarlac, Concepcion.
Hello. Kasi. Yeah.
Ang daming bisita mga idol. Yan.
Palawan po yan.
Palawan.
Palawan po yan.
Palawan mo siya. O, shout out mo yung mga taga Palawan.
Hello sa mga taga Palawan.
Ah, talapia, talapia. Piniritang baboy. Yan. Para sa adobong kangkong. Pamamamantikaan muna natin ang baboy, talapia, talapia, talapia. Uh, talapia, talapia. Adobo, adobo. Adobong kangkong, mga idol. Ilan ba mo sibuyas? Bawang sibuyas para sa adobong kangkong, mga idol. Mabilisan po yan. Palakasan ka lang natin. Rigasco. Yan, Rigasco. Iuwi, inalis yung apron ko ng Rigasco eh. Hindi ko eh, dinala dun eh. Lalagay na tayo ng toyo. Toyo. Toyo para sa adobong kangkong. Eh. Adobong kangkong, konti lang ang nilalagay ko suka dyan. Pagka naglagay po tayo ng konti suka, huwag natin hahaluan. Konti-konti suka lang para hindi gaano maasim. Saka, lalagay tayo ng asukal. Lalagay ko na yung, lalagay ko na yung katawan ng kangkong. Kuha ng ito naman salita ko. Ayan, no? Tapos maglalagay tayo ng itlog sa itlog. Oh, itlog. Adobong kangkong, mga idol. Eh. Mamaya yung dahon ng kangkong. Yan. Masarap po yan sa Maynila. Pagka nagpunta ka ng Divisoria, kalahati ng mga tindahan na ano doon, ganyan. No? Adobo, adobo. Palakasan ka lang natin, Rigasco. Kahit na limandaan katao, papakainin mo sa sobrang lakas ng kalang. Ay, at, at, pagka gusto niyo pong ano, yung dito. Pagka gusto niyo pong mag-order ng Baka gusto niyo po mag-order ng ano dito sa ano R R Y J. Mag-order kayong pressure, yung nagpapapressure sa kalang. Ito po, kontakin niyo to. zero nine two seven, two four six eight, two seven seven. Ayan po, pag tingnan mo. Ayan po, taga Bulacan po yan, Marilao, Bulacan. Kung gusto niyo pong malakas ang kalang ninyo, order lang kayo kahit na maliit na, kahit na two burner lang, lalakas po ang kalang ninyo. Ayan po. Ito, lakas oh, tingnan mo naman. Ang galing, malambot po yung kangkong. Oh. Adobo, adobo. Maglalagay na ako ng paminta para sa adobo. Galing kay Romano. Paminta, yan. Maraming paminta. Maanghang sa paminta. Lalagay na natin yung dahon ng kangkong. Ayan, adobo kangkong, mga masustansya po ito. Good morning, good morning. Tingnan niyo yung mga yung adobong kangkong, mga ito, no? Adobo, adobo. Ayan, no? Lalakas na ka lang, mga ito. Lagay natin yung at itlog. Yan, maglagay tayo ng itlog sa adobo. Marami tayong itlog, mga idol. Adobo kangkong na may itlog, oh. Sa, ako kasi po, gusto ko yung mga bisita, kung ano napipitas ko dito sa farm, yan ang pinapakain ko at uh, yan ang kinakain namin. Bukas po rito magkakatay kami ng isang baboy na inahin para pagkain ng mga tao ko. Ilang ilang case yung dineliver na soft drink? Yan po. Naka, naka ano po sila soft drink dito. Ayaw nila yung ano. Ang ganda oh, talapia, talapia, talapia. Bili na kayo ng talapia. Tingnan niyo yung adobo. Adobo kangkong, mga idol. Adobo kangkong lang. Ang daming kangkong. Ano sino? Ayan ang kangkong. Oh. Dami oh. Kumuha si Boyet kanina dyan, mga idol.
Ah, nakabangka ng sandok.
Ha?
Sandok yung ginamit.
Ah, ganda. Oh. Ang sarap niya, mga idol. Adobong kangkong na masarap. O, ito, patikim mo. Kumakain ka ng adobong kangkong.
Ay, opo.
Hindi ako nagtitikim kasi ng todo eh. Hindi ko alam kung matabang o ma, ano.
Talagang ang sarap po.
Ha?
Okay na.
Malambot na? Oh, yan.
<laughs>
Tilapia. Ang daming tilapia, mga idol. Yan, good morning, good morning. Adobong kangkong. Dito, ayan, oh. Regasto. Ang daming regasto namin, mga idol. Yan. May talapia, itlog na walang kamatayan. Talapia, talapia, ayan. Tilapia, puro tayo talapia, mga idol.
Nandun na sa kamay ko yung hotdog.
Talapia ang walang kamatayan, mga idol. Ayan, ang daming, uh, ang dami, mga idol. Uh, crispy talapia. Uh, ito po, may bago tayong bisita. Taga saan kayo, idol?
Taga Candaba po.
Candaba yan. Yung iba nagsiserve sila. Ang pag nagsiserve nila, ano, pala naman na tayo sa kanila tayo. Ito, kaya nyo itong sa kalderong malaki? Ay, maliit? Papasexy ito. Ayan, hati na lang kayo dito sa isang kaldero, ano? Ayan, nagkikita na kayo sa inyo. Kakain kayo ng isang kalderong kanin, hati na lang kayo, ha? Ayan, ha? Mag-gloves na kayo. Magaganda, babae, eh.
Thank you po.
Good morning, good morning. Alam po, mga idol, ibababaw muna namin sa kanin para po, yun, gatas ng kalabaw. Lalagay namin dito sa taas ng kanin. Para po, oh, yun. Para mahihitan. Ayan. Ayan. Good morning, good morning. Kaya naman mga idol, bulak. Talapia, talapia, boro, boro. Boro, boro, boro. Talapia, talapia, kain na tayo ng talapia at saka buro. At saan ang buro, di ko ta, buro. O, ako na dyan, malapit na ako dyan eh. O, talapia, buro. Tsaka, kang, ay, lapad nito idol, oh. Lapad, ano. Ayan, oh. Ayan, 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 ah. Naglili, mga idol, ah, pahihilot tayo mamaya. Delikado si idol dito. Ay, kuha kayong buro. Buro, buro, masarap na buro. Ayan, ah, magseserve na po tayo, mga idol. Yan, isang kalderong kanin. Bawat isang barangay, isang kalderong kanin. Ayan, ah. Kain na kayo, maghugas na kayo ng paa. Ay, kamay.
Pa?
Kamay, kamay, sorry. Na, na, nadulas lang.
Mga idol, mga idol.
Shout out, uh, Boss Arnel T, yan, oh. Ang bango, oh, buro. At saka shout out po kay Paring Bal Tiglao. Salamat sa Inasi. At saka si Paring Omar Tiglao. Bustos po, bustos yung si pare ko sa nanay nila sa Makasantol. Ito po, taga Masantol. Ito, boro. Tsaka talapia. Yung mga bata, kunin niyo kung kuha mo kong itlog, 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 itlog.
Swerte mi naman, oh.
Itlog, itlog. Yan o, naka.
Pag-serve na kaya kong idol, oh.
Ayaw po lahat ah, pinagseservisyohan ni Idol. Kuha sanse para ano.
Swerte.
Ay, ito na lang. Itlog para sa mga bata. Yan, itlog na organic. Yan, organic yan. Organic na itlog. Tapos yung nandun, yung nandun, pakainin na natin. Din dito, din dito, kabila, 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 dito. Hotdog, bigyan natin ng hotdog. Yan, mga bata. Pagka may bata po, may hotdog, may longganisa, ay ano eh. Ayan, hotdog. Yung mga ba matanda, wag na kayo kakain ng hotdog, ha. Mga bata. <laughs> Mga bata na. Ayan, dali kayo rito, dali niyo dito yung kaldero. Kaldero, kaldero. Ayan.
Ayan po, itlog, hotdog, yan oh. May bata eh. Yan, good morning, good morning. Kain na tayo, taga Masantol, Bustos at saka ano, uh, Bondoc, ano?
Laksamana po.
Laksamana, kain na, buro. Kung ano, uh, huwag kayong kanin, lagyan nyo na ng kanin yan. Kain na tayo. Ito, sa tao ko, kangkong, mga idol. Yan, kangkong na masarap. Huwag kayong kanin. Baliktad pa talaga ng ano niya, si dahon ninyo eh. Dito tayo, dito tayo. Kanin, kangkong. Talapia, kuha yung talapia. Kung gusto niyo talapia, kasi yan eh. Maghugas na kayo. O, yan. Labas, labas mo na rin dito. Ito po, kangkong ang ulam namin kami. Ako, dito ako. Kangkong na masarap, mga idol. Yan, sa'yo ito.
Sige na siya ito.
Tutong, oh, masarap yung tutong ako gusto eh. Kain na po tayo. Ayan. Kung gusto niyo talapia, kuha kayo. Marami tayong talapia. Gusto niyo kangkong, kuha kayo kangkong. Ayan. Masarap na kangkong, masarap na ano.
Kaya minsan ito. Ito.
Kangkong, masarap na kangkong. Talapia, talapia, talapia. Mama, Kaya mo rin tao ko, ilaro kong pakanan ko po ito, balay, oh.
Ano mga kepo.
Oh, yun na, may itlog ko.
Thank you po. Mm,
Kain na tayo, mga ito. Ito, marami naman dito. Ayun, kain na tayo, mga ito. Kangkong, tawagin mo na si kuya mo. Ay, magdasal muna kayo, huwag muna kayo.
Mm, sarap. May itlog pa.
May itlog yan, ha? Magdasal muna kayo. Bye!
Lord, maraming maraming salamat po sa pagkain nakakapag ngayon sa amin. Naway maging kalakasan ito upang mapagtagumpayan namin ang aming trabaho. Amen.
Kain na po tayo, mga ito. Kangkong, talapia. Talapia, talapia, kangkong, masarap. Mm-hmm. Naman na. Sarap.
Yan, tikit kayo. Hmm.
Mm.
Ano ni Wanay?
Manamis-namis. Sog, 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 sog. Hmm, sarap niya.
Kain na po tayo. Kain po tayo.
Talapia, oh.
Kain na po tayo mga idol.
Yan, yan, yan. Ang yaman na ng kangkong. Sarap ng kangkong na to. Sarap niya, oh. Tignan mo yan, oh. Sarap na pagkain na to. Pagka tinamaan mo yung kangkong, kahit na sa masasabing kangkong lang, ay napakasarap. May kasamang talapia. Pwedeng, pwedeng ano, magano ka muna na seed, dali mo kay Jeffrey, ano? Oh. Para makagawa tayo, ano? Um, buro. Mm, ano? Mm.
Tayo na. Datag palid data.
Hmm, sarap nito. Ah, bro. Itlog. Kangkong. Tilapia. Hmm, sarap. Masarap yung may baboy yung ano, kakainin mo. Ayan, kuya kayo. Yung nakalagay dyan, ubusin nyo, ano. Sayangin nyo yung pagkain. Masarap naman pagkaluto, kahit na ano. Kain na po tayo, mga idol. Kain po.
Kain tayo. Kain. Puro lalaki. Hirap magpalaki nun.
Hi.
Mm.
Hello po.
Oh,
Kain.
<laughs> Thank you.
masarap. Masarap yung pagkain ng almusalan. Maraming salamat.
Ah.